Dito na kami dito na kami uli sa aming uh, munting hacienda. <laughs> Ayan guys, oh. Ayan dun yung sa amin. Ayun. Yung lahat na nasa taas na yan. Nabayaran na namin yan. Tapos, itong bandang likod namin, ayan oh. Ito oh. May ano na, mayroon na siyang, may bakod na rin oh. So, ibig sabihin, may may-ari na iba, may nakabili. So, balak sanang bilhin ng kasama ko yan. Kasi sa kanya nasa sa taas, sa unahan. Kaso nabili na. Tapos, ito naman yung, yung sa amin. Yun, yung may kasamang ano, may duldul tree, yung gamot sa pantanggal daw ng kidney sa bato. Ito. Ito yung tapat ko. Ito oh. Kita nyo guys, ayan oh.
Ito binabakura, may bumili na.
May bakod na rin, binabakura na.
Ito ang sinasabi niya, nabili na.
So ibig sabihin, hindi ko na pwedeng bilhin kasi may nakabili na. May bumiling ibang ano, ibang grupo. So wala tayong magagawa dyan guys. Ito naman ay ano lang, salin karapatan lang. Naisalin na ng karapatan sa iba. Kaya wala na kaming karapatan para makuha pa namin yan. Dahil nga ay ah, nabili na ng iba. So ito kay uh, sa naming kasama, kay Senador. So nakuha niya, nakuha niya yung likod niya, yun nandito. Yun, mag, naghukay pa siya uli doon. Kaya lang yung hinukayan doon ay ah, may problema yata. Ito may may ano rin siya dito, may hukay din siya oh. Yan, kanya rin yan. Kasi gagawin niya dito, isang C R yata dito. Tapos isang C R din doon. So siguro gusto niya mangyari, magtayo siya dito ng, oh, tatawi tayo guys. Gusto niya siguro mangyari, gagawa siya ng bahay dito sa itong lote na to. Tapos gagawa rin siya doon. Ang problema, ah, yung hukay niya doon, gagawin niya tandaanan para doon sa ah, doon sa may mga ibang nakabili sa ano, ibang grupo na nakabili sa lote. So ito yung sa ito yung nabili namin mag-asawa. Ito. So ayun yung duldul tree oh, ayan oh.
Ito. Balak kong kumuha dito ng ano eh, ng sanga. Ay, sanga yung Aray. Balak kong kumuha dito ng ng anong tawag nito? Yung balat para ilaga ko sana at inumin para sa yun, gamot nga daw sa ano dito sa bato sa kidney. Kaso nakalimutan ko yung itak. Hindi ko nadala yung itak. Tapos ito nga pala yung tanim ko na malunggay nung nakaraan na video ko. Yan isa, tapos dalawa. Tapos itong pangatlo, namatay na yung pangatlo. Yung dalawa may pag-asa pa. So gusto kong diligan ngayon, kaya lang napakainit pa. So ito yung kubo naman ng kasama ko, pwedeng pwedeng pahingahan kapag ka nandito kami, silungan. O, di ba may mapagsilungan na kami dito. Daming mangga dito guys, oh. Puno ng mangga lang. Sayang nga lang hindi namunga eh. Ayan oh, daming mangga dyan oh. Dami pati yung sa akin. Ito. Sa akin yan. Kaya lang hindi namunga eh. Pero nagano, nagano na siya oh. Sumisibol na yung dahon. Tapos ito naman sa kasama namin isa. Mangga niya rin. Hindi rin namunga. Kaya pasok tayo dito sa kubo niya. Tao po. Yun. Ay. Ah. Kapagod guys. So ito yung uh, munting kubo nila. Pero hindi pa ito yung pinakakubo talaga na ano, uh, titirhan nila. Ano lang to, pahingahan lang. Ayun oh. Ayun oh. Oh, mahirap na pag dito ka tumira. Tapos may momo. O, di ba? Papasukin ka ng momo. O, yan oh. So, yan guys. At abangan na lang natin yung ano susunod na mangyayari dito sa lugar na ito. Sa ngayon kasi ang dami pang ano, ang dami, napakarami ng nagbabakod, ang dadami ng ano, dadami na nilang mga uh, gustong tumira dito. Dati kami pa lang dito sa taas, eh. Ngayon puno na halos. Wala na nga yatang natira, puro may bakod na. So swerte lang namin, swerte nung mga naka, nauna dito at nakakuha ng uh, mga lote na isalin sa amin yung karapatan sa halagang thirty mil lang. Uh, sa may bungad, hindi ko lang alam kung mayroon pa doon, pero alam ko mahal na yung bintahan doon. Sa mga gusto rin magkaroon ng lote, uh, pwede nyo rin i-P M, baka sakaling uh, mahanapan ko kayo dito ng baka mayroon pa ditong mura. Pag wala, mapapamura tayo sa mahal na ng salin ng karapatan dito. So guys, hanggang dito lang ang aking uh, video. Maraming salamat.